Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto po ako ng sinabawang isda na haluan ko pa po ng batwan. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Sa isang kaldero, naglagay lang po ako dito ng tubig at ilalagay ko na rin po dito yung aking mga pangsahog. Maglalagay din po ako dito ng tanglad. Takpan po muna natin pagkakulo po. Ilalagay ko na po dito yung batwan. Ito po yung gagawin kong pampaasim sa aking sinabawang isda. Masarap din po panghalo ang batwan sa sinigang na baboy.
Kuya, twenty-two anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng
Ilalagay ko na po dito yung aking isda.
Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala
Timpla na po natin ang asin.
Alamat,
Gagamit din po ako dito ng M S G o betchin. Hindi na po ako dito naglagay ng luya kasi po yung aking isda ay bago pa pong huli. At sariwang sariwa pa po.
Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa periodiko.
Tikman na po natin kung tama na po ba yung lasa.
Aking mahal,
Medyo matabang pa po kaya magdadagdag po ako dito ng konting asin.
ako sa Maykapal.
Ilagay na po natin yung talbos ng kamote.
Hindi kita
Ito po talaga yung mga gusto kong lutuin kapag nakakauwi po ako ng probinsya. Dahil po sa malapit lang po kami sa dagat, lagi pong sariwa ang aming isda dito.
Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong
Maglalagay din po ako dito ng siling green o siling pangsigang.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat. Lagi
Ito na po, luto na po yung aking sinabawang isda na may batuan. Talaga pong ang sabaw pa lang nito, ulam na.
Paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
And also press this bell icon.